Welcome to Paris. Oh.
Yeah!
Paris! Nasa Paris kami!
Number one.
Yon.
Paris. Oh. Eiffel Tower, oh.
Ang ano ng tower ng London, Paris.
Eiffel Tower.
Eiffel Tower.
Walking distance, Eiffel Tower.
Malamig ngayon dito sa London eh.
Malamig dito ah.
Ngayon sa London talagang
Doon sa dinaanan natin, hindi ah. Dito malamig oh. Oh, kamatsili oh. Eiffel Tower.
Yun.
Ano, ano, ano.
Doon kami galing. Doon. Sa likod.
Pulis, pulis. Manong pulis. Ano yung pulis sa Arabic?
Lapit na kami. Ito na. Proper.
Content mo yan, pre. Habang naglalakad tayo, daming
Sige. May pumara pa. Ah, nakakilap.
Daming kolorum dito.
Pakistan. Kamukha niya yung hinold up ah. Yung balbas.
Mukha ni ano yun ah. Dito ah. Mukha ni Karo. At siya. Labo. Labo.
Bibihira yung Al Rajhi na ano sa mga gasolinahan, no?
Oo.
Ito, isa lang.
Kalimitan, puro SNB na eh, no?
OSNB.
Tsaka Riyadh Bank. Dati Riyadh Bank, tsaka Al Rajhi. Kala ko relax eh. Rekal pala, rekal.
Kita mo, no? Pinaraan tayo. Hindi tayo. Tataxi pala si boss, no? <laughs> Masyado.
Yung kala, ang takal na mga vacation.
Parang nagtataxi ka lang. Pag may nakita ka ng kulay green, pre, yun na yun. Ayos yun.
Takal lang vacation.
Okay yung trip nitong dalawang to.
Sa gitna, eh, no?
Sa gitna, ang tambayan.
Itong dalawang to. Dito kami sa ano, yung mamahaling restaurant dito sa ano.
Dami ng langaw.
Dal.
Pwede pa nga natin uwi ito eh.
Ano?
Ulam sa kanin.
Oh.
Pwede to. Init mo lang yan eh.
Ito ang kubos ng Saudi. Yung hinati ni Kristo. Dito kami sa banal na lugar. Ito. Kubos. Ano? Banal. Pagilid ng kalsada. <laughs>
Ito. Sarap. Kalaba nga pala to.
Ha?
Kalaba.
Kalaba?
Ito dalto, yung isa kalaba. Ayun yung pulang ano. Yung pulang munggo.
Ah. Waiter! Habibi! Waiter!
Ah, Moya.
Moya, moya. Yeah, itnin ha?
Yeah, one, two.
Two. Waiter. Waiter namin. Kumain kami rito sa mamamahaling restaurant. Ito ang pizza na walang palaman. Kubos. Ayan yung waiter.
Okay, bye.
Mabigat pa rin naman siya.
Sa tiyan. Shukran.
No, thank you, Habibi. Thank you, thank you, thank you.
Okay, video.
Yeah, video.
Yeah.
Hi, hi.
Hi, how are you?
Vlog. Vlog, vlog, vlog.
Vlog, vlog.